Pre.
Agoy ka, pusa.
Kasi
Agoy ka. Ala, ala. Di naman siya may agi. Aroy ka. Yun guys, oh. Kita niya na yung ano, bangka pumasok, sinalubong niya.
Matik ko balik ba?
Pastilan.
Pagkain sugat ni sila.
Kadako-dako'y bangka, wa magtan-aw nga din haagi. Ay, ay.
Oy, pisi! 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 Unsa mo doon? Dali!
Malangkat ng say, ay, gayon. Makabunal na ikaw niyang gabi eh. Sa loob ng 6 days at 10,000 kilos po ang huli namin. Yun. Tatlong butas sa 6 na araw. 6 na araw lang po kami ngayon. So nakauwi agad. Awang Panginoong Diyos. Binigyan tayo ng ano, biyaya. Yun. So ito tapos na. Na iano na yung kabuhayan nito na
Mga guys, eh, mga guys.
Ayaw, taga diri gapon ka kay dati baya ka. Walay outsider na to diri.
Guys!
Hindi na puno mga katagbis dahil kulang yung banyera. Istakan kasi doon sa bahay ng amo namin. Doon.
Biyahe na lang na ko patungan. Oy, pese, pese. Pese. Naman nilo daw, pila na daw patungan sa biyahe na na. Ayo ra lagi alas 5.
Ito malapit tumapo ng mga katagbis. Kunti na lang, mga isang dangkal puno na. Itong pangatlong butas. So ano, mga 10,000 kilos sa loob ng 6 na araw lang po kami sa laot.
Duha ka biyahe mo patong. Langanay dapli oy diri paspas ako hagwa diri ap. Na tag 20 minutos na diri buti. Uy na tayo kayan.
Wala po akong nagawang video ka sa laot mga katagbis dahil dalawa lang kami dito sa bangka, yung kapitan namin at saka ako at saka yung kusinero namin. So busy, sobrang busy mga katagbis. Akyat baba ng mga bakura, mga sirisan namin. Kaya wala akong na-vlog. So dito na lang tayo sa pagdidiskarga ng kabuhayan namin. So yun mga katagbis, 10,000 kilos, 10 po ang huli nila. Yun.
Yam yam eh,
Tawa ka ba kaloy mga bata lang?
Mape po yam yam tuloy ba? Dong, patakda po tayo dong.
Nasa ano, talikuran ng bangka mga katagbis.
Uli na ito na video.
Sabay kami dito sa ano, sabay kami papunta sa laot. Kagabi lang kami dumating sa mga alas 11 ng gabi. Sila ngayon mga alas 4 yata yun o ngayon o alas 5. <clears throat> Kakumpanya namin yun mga katagbis, ang CONCHITA 4. Ito yung sinakyan namin na CONCHITA 3. So yun na sila.
Pre! Nakapay buhay nimo. Ilang kilo sa inyo, pre? Pre!
Agoy ka, pusa!
Pre!
Kasi kami atras.
Oh.
Agoy ka!
Minto na no,
Ala, ala! Hindi naman siya may agi. Aroy ka.
Nagupo.
Yun guys, oh. Kita niya na yung ano, bangka pumasok, sinalubong niya.
Tayo po niya.
Oh.
Ay, Amir.
Pastilan.
Pagaing sugat ni siya.
Kadako-dako'y bangka, wa magtan-aw nga din haagi. Ay, ay.
Sira ang buhay mo.
You know.
Pre. Nasa mo labi gara gapon ra karon pa. Hindi gapon labi.
Unsa naman ko yaw karon ba na wa ko na mabot karon ba na malabit.
Gapon sa gapon.
Oh, gamix na naman ka.
Na, daga ninyo? 3 to 2 lang ang speed nila mga katagbis sa lakas ng ano, agos ng dagat. Eh, sa lubong kasi nila yung agos.
Nasa kanya pre.
Sa ubos na to sila day.
Raja Dapin?
Ranza,
Dapin sa Sal? Ha?
Ah, run sila nakakuha ng mga kabuhayan.
Sa ubos sa nila mo di babor mo ninyo piste.
Loaded, kargadong kargado mga katagbis.
Paggawa sa iyong buhay, kay mahal sa buhay.
Taglusa lang tapos.
Yan lang yan eh.
Sa tanan pasahero di ang pinakagwapo nila da si Buboy ra.
Lubog ng mga yati-yati nila mga katagbis.
Idol Pulis.
So sila po'y tatali na sa buya.
Uy, PC!
Bisi ah, bisi!
Dong! Unsa man doon?
Dali mo na.
Malangkat ng say, ay, kayon. Makabunal na ikaw niyang gabi. Ay! Babali ng pamahong ana.
Wala ka muna naman siya. Bisa pa ito bira ninyo to. Bisa dulong na
Agoy, nakatumar man mo naghabang galabigar. Oh, klaro kayong dagway oh. Boy!
Lapitan natin, mga katagbis. Pila ka lapad, boy, natumba, boy? Pila ka lapad natumba? So, diri ara tataman, mga katagbis, o hanggang dito na lang tayo. Sa di pa nag ano, follow sa Facebook ko at saka sa Facebook page at saka sa YouTube channel ko, paki-follow and subscribe din sa YouTube channel ko, mga katagbis. So, hanggang dito na lang ang video natin. Kita-kits na naman tayo sa susunod natin mga vlog. Amping lang ta kanunay and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!